Halika dito. Sayaw muna doon, sayaw. Sasayaw ikaw, yun. Si Max. Yun si Max. Punta si Max. Sasayaw na yon. Sasayaw na yon. Sayaw muna doon. Doon, sayaw muna doon. Sayaw muna ikaw doon. Sayaw muna ikaw doon, oh. Yan, oh. Ah. Sasayaw na yon. Sasayaw na yon. Sayaw muna doon. Bilis na. Sayaw muna doon. Yun, yun, yun. Si Donnie, oh. Akit kay Donnie. Punta kay Max. Saan ka pupunta? Ha? Gagala tayo, gagala. Gagala. Sayaw muna ikaw. Gagala ikaw? Ha? Saan tayo pupunta? Ha? Ah, alis na tayo, alis na. Tara, tara, tara. Bilis. Ah, ah, gagala na yun, eh. Tamad ka kanina gumala kanina. Ako ipaalis na. Mm-hmm. Ano si Max? Ano si Max, oh? Ano si Max? Hmm, si Donnie, oh. Donnie. Donnie, gagala na ikaw? Ha? Ano iniisip mo? Yung boyfriend mo doon?